Shout out mga lods. Maaga tayo nagising eh. Wala tayong internet. Pasensya na kayo sa aking lugar kay masukal. Ibang lahi na kasi itong aking mga kasama. Akyat muna tayo sa taas, pakain tayo ng mga alaga. Alagang pusa. Wait lang. Ayusin natin itong aking pintuan. Pero eh, hindi na makapasok ang ano. Sira na itong doorknob namin. Iba-iba na yung sumasaksak na susi. Bago na naman pusa din niya eh. Pakain na naman. Nababagot ang aking camera pag nag-iba yung atmosphere. Tayong basura. Mamaya linisan ko yan. Wala na kasi kami naglilinis dito eh. Kaya muna tayo sa taas, pakain tayo ng pusa. Yun nga, aga nating nagising kay wala tayong internet, hindi na tayo nakapag bayad eh. Until na wala pa rin kami sahod. May na tayo magkape. Bili lang tayo sa bakala mamaya. Mga alaga ko, naawa ko rito eh. Gusto ko silang itapon kasi ito pagkain ko sa loob ng isang linggo. thirty-nine real. Ayan. Kaya ba maawa sa mga yan? Sila lang yung nagpapa saya sa akin dito. Ayan, naghahabol ng daga. Naghahabol na daga. Hmm. Loko-loko, kapatayin mo na yan.
Saglit. Puntahan natin. Wait lang ha. Kasi ano pa yun eh. Ano yan natin yun. Mag, mag ano pa yan. Saglit lang. Post muna tayo ha. Na, puntahan natin. Ano si Big Boy? Dadami pa kasi yan eh. Dami ng pusa dito sa taas pero may daga pa rin. Gara, gara, gara. Big Boy. Disclaimer lang po ah. Kailangan nating ma... Ang tawag dito. Ma... Dito pumasok eh. Ito yung mga basura dito. Ayan. Kuninay. Halika rito. Ayan. Ano na yan, pinaglaruan na to eh. Pinaglaruan na. Ayan. Hmm. Ano? Pinaglaruan na yan mga yan eh. Ito si Big Boy, wala na, inutil na talaga to sa ano eh. Oh. Pumunta na dun oh. Ano nyo na yan? Anong ginagawa nyo? Hmm. Doon sa ilalim. Nandito sa ilalim. Dito. Ito. Pumunta yun. Nasaan na? Saan na pumunta? Ayan. Mm, mm. Natin mo natin. Tirayan mo na kuninay. Yan. Saan pa pupunta yan? Pakita mo na yung galing mo. Tirayan mo na yan. Huwag ka na maging ano, maldito. So, yun. Tinira na ni Kuninay. Tinakbo na. <laughs> Hindi naman niya ano yung patayin lang niya. Sayang. Hindi na. Sige. Ito. Pakainin mo natin itong ating mga alaga.
Ayan, tulad ng sinabi ko, ang aga ko nagising. Ba? Nga, wala na pala yung relo ko. Wala na ako matingnan ng oras. Alas, ano siya, yung sala, alas kwatro. Ito natin pakain yung pusa. Ito ko na pinapakain to kasi yung mga ibang lahi sa baba, yung mga kasama ko sa kwarto. Nasaan na si Big Boy? Yan yung nanay, oh. Si, si Kulit. Yan, pinakain ko na yung sa baba. Nasaan na si Big Boy? Big Boy! Ngayon ka pa habol-habol. Kanina nasa harap mo na, ayaw pang tuklawin. Ala, maaga tayo nagising kay wala naman tayong internet. Ah, naputol na, pinaputol na kay. Wala nang pambayad. Hirap. Hirap ang hindi sumasahod. Wala na, hindi na rin kami pinapaano sa tindahan. Budget, budget lang. Mamaya magkape tayo, bilhan tayo sa tindahan kasi wala na rin akong kape. Ubos. Grabe ang dilubyo. Ay, baba tayo dyan mamaya. Shot-shot tayo, papawis. Kaya wala naman tayong gagawin maghapon. Hmm. Ko ay nag-ahit na kay nakakahiya na yung balbas ko, puro na puti. Bigote, puti, balbas puti. Ay nako. Dito na tumanda sa Saudi. Ayan, si Kulit. Hindi na kakain kasi kumain yan eh. May dalawa, may ano yan. Apat na kuting. Yung isa namatay. So tatlo na lang yung kuting niya dito sa ano. Dito siya nakatambay sa ano bang tawag dyan niya sa baba. Ano yung ano namin? Pisto. Madugyot. Grabe ito mga kasama kong Banggali. Pag may kasama nga Banggali sa ano, kwarto, wala na. Ibang lahi, wala na. Mabuti pa tong mga hindi, medyo malinis-linis eh. Ito mga ano, mga dugyot. May pa mga surot. Nako.
So hindi naman tayo magtatagal na dito. Tayo ay nag-prepare na. Paplano na tayo ng pag-exit. Yung mga papers natin nasa opisina na. Kaya lang problema nga lang talaga yung pera. Bagsak ang kumpanya namin ngayon. Tatlong buwan na kami hindi ko sumasahod. Apat na. Pasahurin man kami, bigyan lang kami ng three hundred, five hundred. Kulang pa pambayad sa tindahan, sa mga utang-utang. Mga mabuti may napapautang sa amin mga tindahan pa. So nakaraan, sumagad na sa five hundred yung utang. Utang ko, hindi na ako pinapautang. Sagad na raw, kailangan magbayad mo na, bawasan mo na kahit two hundred, three hundred. Mabuti nga nakabili ako nito sa bata ng pagkain ng pusa. Mga tatlong kilo. Yung binibili ko lang kasi dyan sa tindahan dyan sa baba, thirty-nine real. Mga isang kilo mahigit lang. So isang ano, isang linggo lang. Ang dami kong pinapakain na pusa. Hmm. Lima to, si, si Kunina nandun, hinabol yung daga. Tapos meron pang isang dumadayo rito. So anim. Hmm. Gusto ko mang itapon. Kakaawa. Kakaawa itong mga to. Gusto kong ilagay sa sako eh. Tapon ko dun sa may utaim dun. Magbawas ako ng ano, ito, ito, gusto ko na itapon to kasi ito yung nagpaparami. Wala mo sa kanyang anak lahat yung mga yan. Yan, dalawa na yan. Tapos si Kunina yung itim. Sa kanya din yun, panganay niya yun. Tapos doon pang ngalo niyang anak, ito naman si Big Boy, okay lang yan kasi bating yan eh. Wala nang bitlog yan. Ito talaga yung nagpaparami. Hmm. May anak na naman tong apat. Halika rito. Ito ano to eh, may instinct siya na ano, yung bigla siyang aamo, bigla siyang iilap. Diba yung hindi man ano yung ugali niya. May bago naman siyang anak, tatlo. So yun, itatapon ko rin yun kasi hindi ko pwede, pag uwi ko, hindi ko pwedeng iwan to dito kasi wala din papakain. <clears throat> Ano lang to ng mga banggali dyan sa kasama ko sa kwarto. Tatapon ko naman yan doon sa lugar na meron silang pagkain. Mga sa accommodation dito sa ano, bandang Utaim. Wawa. Ito lang, ito lang yung ginagawa ko tuwing umaga bago ako maligo. Tapos pumasok, dito muna ako sa taas. Yan, pakakainin ko sila.
Lalambing naman yung mga yan. Naglalambing. Yun lang, nakakatanggal ng stress. Maamo naman sila sa akin. Ito lang medyo mailap po. Ito. Itong isa na to. Ayan, ito. Hmm, mailap yan. Pero nahawakan ko rin, ma maloko yan. Ito, okay lang to. Ayan. Okay lang yan. Lalo si Big Boy. Si Big Boy. Pag, hindi ko na nga paliguan si Big Boy dati eh. Linggo-linggo may ligo to eh. Wala na, kuyat na si Big Boy. Big Boy! Uy! Laking pusa oh. Parang musang. <laughs> Paglaro ang loko. Tanda ka na, Big Boy. Gurang ka na. Siguro ano to, mga ten years na to. ten years na yan. Dumating yan sa amin, kuting-kuting pa. Big Boy! <laughs> Paglaro ang loko. So, yun lang. Siguro mga alas sais na ngayon kasi gising ako alas kwatro. Friday naman ngayon, wala akong gagawin. Makakapagluto mamaya, meron pa naman akong mga natirang stock doon kahit kaunti. Kahit pa paano, makaraos. Wala ganun talaga ang buhay. Naglalaro siya. Kasi maglaro. Hinahabol kasi siya ng langaw. Big Boy, ano. Allergy na siya sa langaw eh. Dati nang hihirbat siya ng mga langaw eh. So, yun. May bababa tayo kay mag-aalmusal tayo ng ano, tay halip. Tay halip, sabay ano ng pruta. Hindi naman tayo makalabas maya kay grabe rin ang init. Uh, alas diyes hanggang alas singko ng hapon. Ayan, grabe ang init niyan. Yan, halos maka tagal sa init sa labas. Sunura sa akin yung mga loko. Lang, yan ang ginagawa nila. Oh. Susunod yan sa akin, eh, ba naman eh. Dito lang naman ako sa rooftop. Ikot-ikot ako rito. Wala akong ginagawa. Ambay. Hindi naman makaano sa kwarto kay <clears throat> wala naman din doon. Puro mga panggali nandun sa loob. Hindi pa rin makaintindi, rin magkaintindihan. Iba yung salita.
<clears throat> Ay nako. Langgahan ng tao ngayon, walang mga tulog pa ang mga people. Hmm. Yan. Eh, mga basura na yan. Dami. Wala na kasing ano rito. Itong bilya namin na to, itong building na to, itong buong building na to, abandon na to. Pinapaalis na kami rito. Pinapaalis na kami dito ng Orlaida. Pero yung kumpanya namin, wala naman kaming malipatan. So nag-apila sila sa korte. Apila yata sila sa korte. Kaya until now, nandito pa kami. Eh, dami mga ano. Hinahanap ko yung bangko na upuan namin eh. Sino kayang kumuha nun? Ayan. Wala naman tayong gagawin maghapon. Mamaya. Pag-akyat ko mamaya, tapos ako sa baba. Tulog na lang. Saka lang ako magluto mamaya mga siguro mga alas dos. Ano na yan, until hapunan na yan, hanggang bukas na luto. Para isang lutuan lang. Uh, tipid. Tipid lang. Ano talaga ang buhay. Nung una, medyo sagana tayo. Ano pang Saudi. Hindi naman natin nakalain na darating yung pagkakataon na nadamay din tayo sa pag-ano ng bagsak. Bagsak-bagsak ang kumpanya kaya iba na yung humahawak. So yun lang, maraming salamat. And pabos na, medyo mahaba na yung aking vlog. Thank you. Mm.